Mayong aga, akon mga amigo kag mga amiga. Bali, ari ko subong sa gwa, grabe ding init. So, may snow man dito, od, sa likod. Kag ang palibot ko, snow gid eh. Pero hindi amo na katugnaw kay tungod nga ang sunlight kusog. Wala man ko gakatugnawan gid, no. Te, sa gusto magkadto di maghampang snow, kadto na kamo di. Samtang hindi pa tugnaw, hindi na kinahanglan magamit sang dargo. Winter boots o kung winter coat, hindi na kinahanglan, okay na naka-short ka, tsinelas ka. Goods na. May bonnet ka lang, okay lang kay siyempre wala ka pangusay. Snow, kung gusto mo snow, tagaan ta ka. Tama niya, oh. Snow ni siya. Galing ka daw styro, oh. Na, kakawasak, oh. Negative 7 subong. Hindi man ni maobra snowball kay kakawasak. Kakapudpod. Katubig sa kamot ko. Sa napudpod ko ng snow sa kamot ko, nagtubig, nagtugnaw na siya. Actually, ang tugnaw di subong ang hangin eh. Ang hangin, pero hindi ang tikal. <laughs> Joke lang. Kita ko may ano pa sa babaw. Way, may mga squirrel ko di mga amigo ko, di. Kis-a ara nanda sila, oh. Mga squirrel daw. Kas wala. Tay. Malagaw ta karon. Mamo lang ta niya. Kita ta karon. Bye-bye.